Hello guys, nandito ulit kami sa beach. Ayan, ito na yung pinaka-last namin na dinner today. So, medyo hindi siya magandang beach guys kasi marami siyang ano, tawag dito, may <laughs> yung beach dito is medyo may amoy and then marami siyang basura. Ayan, so unexpected guys kasi hindi rin nagustuhan ng mga amo ko yung lugar. Ayan, gusto nga nila mag-move sa ibang beach pero nandito na kasi kami.
Oh, there's a
Ayan, so may nakita akong camel guys. Nasa ocean siya, di ba? Nasa beach yung camel at saka napaganda yung sakay niya. Ayan, yung babae. Parang para siyang prinsesa. So hindi ako lumapit kasi ano, baka bawal mag-video, no? Ayan, so sinisit up na nila yung aming lamisa. Ayan, so yung camel. Hindi ako makatiis, lumapit ako. Ayan, maganda yung babae na sakay.
Guys, sa ano, beach. Magdi-dinner.
Ayan, so ito yung pang-apat na beach na pinuntahan namin guys, yung aming dinner. Siyempre, araw-araw kami lumalabas ng dinner.
Ayan, maraming bangka dito. Oh.
So, araw-araw din ako nag-video.
Saan yung mga alaga ko? Ah, nandun sila. Ayan, oh, nandyan yung airport guys. Ayan oh. Nandyan yung ano, tawag dito. May aeroplano doon. So, nandyan lang daw yung airport. Hindi siya masyadong maganda dito guys kasi ano, ang daming rubbish oh, diba? Mas maganda yung pinuntahan namin nung nakaraan. Ayan, nandyan lang daw yung airport oh. Sana yung airplane, lumipad na yata eh.
I'm walking alone, streets empty.
Daming ano, basura.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ayan, ito daw yung palaisdaan dito.
We will fly above the sky.
Ayan oh, yung jet.
We are heroes tonight.
Palaisdaan dito.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Diba? Ano siya, malangsa yung amoy. <laughs> Hindi maganda yung amoy. Ayan, pupunta ako doon, no. Nandoon yung mga bata. Dinala ng lalaki. Ay, naligo yung bata. Ang dumi-dumi. Marumi siya, guys. Ang daming basura, oh. Diba, nakita nyo, ang daming basura. Parang mas marumi pa ata to sa ano eh, sa Manila, ano ba yun? Sa Manila River. <laughs> Manila River. Ayan oh, tingnan mo yung mga basura. Oh my goodness. Sobrang dami. Ayan, so nagba-vlog lang ako dito para may pang-upload. Saan ako akyat? May daanan ba dito? Oh, may daanan doon. May hagdanan din dito, oh. Pero mayroon din dito. Punta nga ako doon, parang interesting eh. Maraming ano, maraming tao. Ano ba yun? Ano oh. Diba? Yung mga ano, yung mga sirang tawag dito? Yung mga sirang bangka. Sira na to yata eh. Ew, ang baho. Ito yung makikita mo dito, guys. Yan. So yung villa namin is doon. Doon guys, ang layo. Ang layo. So pag nagla-live ako, ito yung nakikita nyo dito. Gabi.
Motorbike guys, oh. Motorbike everywhere. La, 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 la. La. Di da dan da di dan dan. Da dan da di. Oy, may fishing. They do fishing also. Uy. Uy. Da, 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 di, dan, dan, da, di, da, dan. Daming nangawil dito. Ayan, oh. Da, da, di, da, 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 di, da, dan. Tama na yan.
You got your own lobster? You want lobster or prawn? You got prawn, fish, you got lobster.
And then two of us. We need to run because ang ganda ng ano guys, sunlight. But, ayan, oh.
Why so many rubbish here? Why? Why there's a lot of rubbish here?